Panoorin nyo itong video nito, mga langga, na nangyari noon sa Bagyong Tino sa Talisay mismo na pag pinanood nyo ito, para talagang kinurot o ginusumot ang inyong mga puso. So imagine niyo, 13. Ang nakaligtas lang ay yung tatlong padre di pamilya. Yung mga naiwan sa bahay ay talagang nawala sila. Ito ang pangyayari ito, panoorin natin ito. Ang sabi nga nito ni Kuya at in-interview niya, naiwan, lumipat sila doon sa mataas na bahay dahil hindi nila naisip na tumaas na kasi ang tubig at ngayon paglipat nila, di nila rin naisip din, syempre sa sobrang takot at dala ng lamig, lakas ng ulan, lumipat sila doon para akala nila safe sila. Pero pala yun ang nakapagbigay sa kanila na nawala sila lahat. Imagine mo, 13 na piraso sila at kasama pa yung mga bagong sibol na sanggol or wala pa siguro itong 2 buwan dahil sabi nga ni Kuya sa interview niya dito sa isa rin na ano na anuran eh mga bagong silang ang nandoon pa yung iba, kaya 13 piraso sila or buo silang pamilya na mismo na anod. Ang nakaligtas lang ay padre di pamilya. So panoorin natin ito, sobra nakakalungkot na di mo maisip talaga. Sana wag uling mangyari at talagang ganitong sitwasyon kasi napakasakit bilang tatlong di padre di pamilya ang naiwan na kumbaga mayroon pa raw itong buntis na ano. Diyos ko po, Panginoon ko, halika, samahan niyo ko.
Tulo.
Tulo.
Iya, eh.
Kay naa naman to'y kapuyo ang katong anak.
Ah, mga anak, no?
Naa man to dinha.
Oo, oh, gaipon ra.
Nya ang katong usa ka anak niya nga na pud nga na usa ka puyo. Patay sad.
Uy, ano? Ating positive lang hapon ta, ma'am, kay saon ning mao na mga tabo, ma'am.
Sa flood control na yan na nagiba, hindi nila akalain na pagkagiba daw itong flood control na ito is tumaas daw talaga ang tubig dahil nga naisip nila at natanaw nila yung tubig na galing sa taas, okay pa, rumaragasa pa, doon dumadaan sa ilog. Pero nung nagiba, ito na ang nangyari.
No, di nagbalita diri kanina. Ibig sabihin. So atong yari ang location, mga kabagtas lamok, may lang ba sa atong video-video, mga kabagtak. So diha mo nang balaya si Kanpur, mga kabagtas lamok, bali duha ka pamilyahan. So ato lang ibalik. So nalapas ang baha diri, kabagtas lamok, mao na ang kahoy nga kung asa ang level nga tubig mao na nga sangit nga sagbot, mao nang level sa tubig. Miapaw sa bali us ka balay kung naa kay second floor, malapawan imong second floor. Grabe ang tubig bulog diri, mga kabagtas lamok. So ato ipakita ang kanang flood control nga nipis kayo. Naguba. So dali naguba ang flood control kay nipis kayo, mo na ang tubig ni ambak.